Hello mga taropa. So yun po, no? Dahil day off na naman natin ngayong araw, maliligo muna ako bago umuwi. Ito ano pang inaantay natin? Tara, samahan niyo ako.
Hello mga taropa. So ayun po, no? Maligo muna tayo bago tayo umuwi. Kasi pag uwi natin, hindi na tayo makakaligo kasi magbabantay na tayo ng ating Junakis. Diba? Pagdating ko sa bahay, ako tagabantay ng Junakis eh. Ano talaga eh. Kasi nagpapahinga din yung ano natin eh. Esme. Sa bawat day off ko sa trabaho, yun naman yung ano, trabaho ko pagdating sa bahay, yung pagbabantay ng anak ko. Tsaka yun din yung ano, yung araw na pahinga ng asawa ko. Ganun kaming dalawa eh. Ganun yung tema namin. Yung pahinga ko sa trabaho, yun naman yung pasok ko sa bahay, yung pagbabantay ng bata. Siya naman, minsan naglalaba mga ano, damit ng anak namin. Ganyan kaming dalawa.
Minsan nagmamahalan, pero madalas puro away.
So yun po, no, tapos na tayo. Pauwi na tayo, tara, let's go.
Nandito na tayo mga tropa. Mag-aantay tayo ng jeep. Pauwi. Yun mga tropa, nakasakay at nakababa na tayo. At ngayon, another sakay na naman tayo ng tricycle.
Yan mga tropa, andito na ako sa amin. Mga tropa, oh. Update ko kayo pagdating namin, pagdating ko sa bahay. Let's go.
Nandito na ako mga tropa sa amin. Ayan. Buksan na natin. Charan! Walang tao. Nasaan kaya sila? Yan mga tropa, hanggang dito lang mga tropa. Ako yung magpapaalam na.